Ay anong kisig namat anong inam, ay kung babatiin ko kayo ng isang magandang araw mga kusinero at mga kusinera at mga kalutaw. Abay, ariga na rin nga mga kalutaw. Ay ako bagay marami dining tinapay na hindi namin naubos nitong nakaraang araw. Ay siyempre kaysa masayang ay di aking ninitnitin at aking gagawing puding. Lulutuin ko itong puding. Malapakadami pa nito mga kalutaw. Ay kung gusto nyong matutunan kung paano ko ito lulutuin, ay di siyempre panoodin niyo kung paano ko ito gagawin. Ari naman mga kaluto ay kwan ay pagkatapos kong nitnitin, ay di ari na may ibababad ko lang naman sa tubig at ililipat ko sa malaki-laking kaserola. Yan ako na may, may naunang pinunit na ay. At ito'y halos baka ito'y may dalawang kilo kung titimbangay. Ililipat natin ito sa kaserola at doon natin ito ibababad mga kalutaw. Digay ari na. Ari na yung ibinabad nating tinapay. Ay pwede na natin itong timplahan mga kalutaw. Ganari lang naman ako ay kung magtimpla. Lalagyan ko rin ng dalawang cups na sugar na brown. Pagkatapos ay di dalawang harinang all-purpose. Dalawang cups din ang ating ilalagay mga kalutaw. Siyempre lalagyan din natin ito ng kaunting pabangaw. Lalagyan din natin ito ng vanilya mga kalutaw para naman mayroong kaunting bangaw. Abay, ganari mga kalutaw. Ay ari napakasarap kung lalagyan natin ng ibap, yung ganggatas ng malabnaw. Lalong-lalo nang sasarap ito kung lalagyan din natin ito ng gatas na condense, yung malapot na gatas. Isang lata din ang ilalagay natin. Nako, ay kailangan kasarap na rin mga kalutaw. Nakaw, ay anong kisig at anong inam kung lalagyan natin ito ng dalawang kutsarang margarine. Lalo na itong sasarap mga kalutaw. Ya.